Mo ba na sa ano?
Sa Rosario. O, di pa naka...
Sige, come on.
Siniraan tamad.
Sige, dahan mo ah.
Kun ah.
Ano ko lang dahil.
Yeah!
Nalaglag to dahil sa aso eh.
Kulit mo. Lolo mo.
Oo, sabi ni Isang, wala na, bali na yan. Sa bali daw sa loob.
Magkape ka na. Ay, magatas ka na. Merienda ka.
Oo.
Ayan, oh, pagkain.
Ayan na.
Ayan si Papa. Ba't, ah, manonood ka na.
Bali. Balita eh. Hindi na ako.
Anong papanoorin mo? Kay Tanggol.
Balita.
Balita.
Balita hanggang six, alas siyete.
Ma, si Papa raw manonood ng balita.
Para sira eh.
Anong balita?
Sira na to, kaya kailangan may karto ng pera.
Ah.
Palit na lang natin eh.
Ayan, tagal na niyang T V na yan. Grabe naman.
Daming guhit.
Ah, yan may sinasabi mo? Naku, L C D yan.
O, dami. Ah.
L C D.
Kung anong problema eh, eh, ang, ang tagal na.
Pag yan tuloy nasira yan, ako. Matagal, eh, Diyos ko, eleven years na yata yan.
Ah.
eleven years.
Ang tagal, meron na. Yan, yan.
Ay, mama.
Meron na ginagawa ko na dahil kuma, kumukutak.
Ayan. Ayan sila kay Arthur, makulit kung ano-ano ginagawa. Kahit na sabihin mo na magpahinga, kuti nga, kuti, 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 kuti.
Ano sinakyan mo?
Eh di bus?
Ah.
Bus? Ang bilis, pero mo ala, mag-aalas dos pa lang, uh, mag, uh, one fifty-seven nung nakaalis kami sa terminal. Hindi, wala siyang pangalan. Ah, parang, parang kulay orange lang ang pangalan niya, transport nakalagay. Tapos, ay, hindi ako pinapakinggan.
Dapat bilisan ang pagsampa ng
four thirty nandiyan na ako sa ano, sa Rosario pa. four thirty nandiyan na ako sa Rosario.
Okay. O di ayos na nga.
Hindi ako pinapakinggan. <laughs> Ay, no, magkaroon ka talaga ng tatay na matanda na. Okay lang naman, basta kasama namin. Okay lang, mahal namin yan.
Hinaan mo lang. Hinaan mo, hinaan mo.
Mahina naman siya.
Ha?
Mahina.
O yan, tama na. Pabayaan mo na.
Okay na yan? Yung hina na yan?
Pabayaan mo lang muna. Hindi pa luto yan.
Ang init, grabe.